Ng ah, ano-ano ang H I V and AIDS at ah, yun, yung inyong.
Ang H I V and AIDS ay isang uri ng infeksyon na kung saan sinisira niya ang natural na depensa ng katawan ng tao. At ito ay nagiging dahilan kaya ang isang tao ay, ah, nagiging susceptible na sa lahat ng infeksyon sa palibot. So nagkakaroon siya ng pagbagsak o pagkasira ng kanyang, ah, resistensya, at kapag ito ay pinasukan o isang tao ay nagkaroon ng iba't ibang samot-saring sakit, no, na mangyari sa kanya, ang kondisyon na ito ay ang tinatawag natin na AIDS. Sabi nga natin, ang H I V ay naisasalin sa tatlong paraan: sex, blood, and mother to child. So mapiprevent ito sa pamamagitan ng delaying sexual act or sexual debut or mutual monogamous relationship, correct knowledge on H I V and the use of prophylaxis, and then don't use drugs. As much as possible, uh, also don't use alcohol. At higit sa lahat, dapat may tama tayong impormasyon tungkol sa H I V and AIDS. Ano ngayon ang dapat mang-, ma-contribute ng isang, ah, citizen ng isang Mimaropan? Ang nas-, ang H I V and AIDS response po ay hindi lang pang-gobyerno at hindi natin, ah, rinirely lahat sa gobyerno. Ang success po ng H I V and AIDS response ay nasa sa ating mga kamay. Kung magiging tayong responsable sa ating mga gawain at ating poprotektahan hindi lang ang ating sarili kundi ang ating mahal sa buhay.